Bahagya nang humupa ang sunog sa Narcisa, Rizal sa Tondo, Maynila. Pero isang residente ang naiulat na nawawala. Para sa update, makakausap natin sa linya ng telepono si Jen Calimon. Jen?
Yes, Jeff, naapula na nga ng mga bombero yung malaking bahagi ng sunog dito sa isang residential area sa barangay 250 Zone 23 sa Narcisa, Rizal, Tondo, Maynila. Pero hanggang sa ngayon, Jeff, ay nakataas pa rin yung alarma sa Task Force Alpha. Sa ngayon nga, Jeff, ay puro usok na lamang yung ating nakikita dito at bahagi na lamang ng nasunog na residential building yung inaapula ng mga bombero sa ngayon. Nagsimula raw yung sunog sa bahay ng isang Jocelyn Miranda. Iligal na koneksyon ng kuryente ang hinihinalang sanhi ng apoy. May napaulat namang nawawala na kinilalang si Victoria Mina, 70 years old. Posible raw kasi, Jeff, na hindi ito nakalabas agad ng bahay dahil pilay ito. Pasado alas 3 ng umaga na magsimula ang sunog at bandang alas 4:30 naman nang itaas ang sunog sa Task Force Alpha na nangangailangan na ng responde sa mga bumbero mula sa kalapit na mga syudad. Hindi pa natutukoy kung magkano ang kabuang halaga ng mga nasunog na ari-arian at kung ilang bahay ang apektado. Pero base nga sa panayam natin kanina sa barangay chairman, aabot sa 400 na pamilya ang apektado ng sunog. Wala naman pong dapat ipag-alala dahil hindi na madadamay pa sa sunog yung kalapit na Metropolitan Hospital at yung mga kalapit na eskwelahan tulad ng Chiang Kai-shek at Stephen High School. Jeff?
Maraming salamat, Jen Calimon.
Be sure to come back. News5 Everywhere. Copyright 2016.